Hi guys, andito tayo ngayon sa Empower Consumerism. Ayan. So, nagki-claim tayo ng ating kayamanan. <laughs> Sabay ganun eh. <laughs> Nagki-claim ng ating kapirahan ba? Na sana makaraos din tayo at uh, one day uh, mag-purchase ulit tayo para kahit paano. Ayan. Ayan. Walang tao. Maaga pa kasi ako eh. Ayan. Ayan mga manay. So, ayun. Nagpapasalamat pa rin tayo sa tumutulong sa atin, si Sir Ronald, kasi uh, tinutulungan tayo. So, hi guys sa lahat ng mga kapartners natin sa Bahrain. Uh, hindi man tayo tuloy-tuloy dahil alam nyo kung anong nangyari sa akin, pero tumigil man tayo, pero sabi nga, itong mga taon tuloy-tuloy na tayo. So, pwede po akong uh, mag-ano kayo sa akin, magtawag kayo, mag-chat kayo na manay, ganito, ganon, mga product. Siguro magagawan ko rin po ng paraan. So ngayon, uh, ayun nga, pipiliin nat-, pipilitin nating makamove mga partners. Grabe. <laughs> Halos uh, tagilid talaga ako. Pero napaglabanan mga manay. So ayun, dito nga tayo sa ating uh, opisina ng AIM Global. Ayan, sa Empower. Maaga lang ako kasi para kahit paano eh. Ayun. Walang masyadong tao kasi maaga pa. Mamaya pa yan mga hapon. Ayan guys. Dito ang kuhaan ng sa customer service. So shout out sa mga nanonood dyan, di ba? Mataba pa rin si Manay. <laughs> Gra- grabe. So yun, uh, Part Nuki, alam ko naman na talagang uh, super supportive ka talaga sa ating mga downline. Uh, sa lahat ng mga nandyan, maraming maraming salamat. Ang masasabi ko lang, tuloy-tuloy lang tayo, huwag tayong titigil kasi habang nabubuhay may pag-asa. <laughs> Sabi nga, di ba? So yun, tuloy lang. At ako gagawin ko rin ang best ko dito sa Pilipinas, kung ano't anong gagawin para lagi ako dito sa office makapag-purchase, or sa Legazpi, meron din naman sa Legazpi, sa Bicol. So anytime na magre-reorder tayo, mag-purchase tayo, tatakbo tayo sa Legazpi or kung sa Manila, kung importante. Ayan. Maraming maraming salamat. We love you guys. Miss ko na kayo. Bye!